Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril Queens, 2025. Ngayon, Leo, ang iyong likas na kagandahan, ningning, at kaakit-akit na presensya ay lalong tumatampok habang nilalakbay mo ang mga enerhiya ng Abril Queens. Ang araw na ito ay nagsisilbing paanyaya upang tumingin sa loob ng iyong sarili, upang tuklasin ang tunay na ikaw, ang di mapapantayang kaluluwa na naninirahan sa kaibuturan ng iyong pagkatao. Sa bawat sandaling lumilipas, hinihikayat ka ng universo na magnilay at tanungin ang iyong sarili kung may mga damdaming nauukol sa kasakiman, pangangailangan, o pagkagusto na maaaring nagpapalabo sa iyong isipan at kilos. Ang mga ganitong damdamin, kapag di namamalayan, ay maaaring maging hadlang sa kalinawan ng iyong landas. Ngunit sa halip na katakutan ang ganitong pagsusuri sa sarili, yakapin mo ito bilang isang pagkakataon upang linisin ang iyong puso at isipan. Ang mga emosyon at alaala na matagal nang nakabaon ay maaaring muling lumitaw ngayon, at habang maaaring ito ay magdala ng panandaliang pagkalito o sakit, ito rin ay isang paanyaya ng kapalaran upang bitawan ang mga pasaning hindi na nakakatulong. Ang pagbabago ay hindi madaling hakbangin, ngunit sa bawat pagtanggap sa anino ng kahapon, isang pintuan ang bumubukas patungo sa mas maliwanag at mas payapang hinaharap. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa personal na paglago. Sa gitna ng katahimikan at pagmumuni-muni, maaring madiskubre mong ang iyong tunay na karisma ay hindi lang nakikita sa panlabas mong anyo kundi sa iyong panloob na liwanag. Isang liwanag na patuloy na nagliliwanag sa kabila ng lahat ng iyong pinagdaanan. Sa pagbubukas mo ng iyong puso sa katotohanan ng iyong damdamin, binibigyang daan mo rin ang sarili mong umangat sa isang mas mataas na antas ng kamalayan. Ito ang simula ng paglalakbay patungo sa mas matatag at tunay na bersyon ng iyong sarili. Sa usapin ng mga pangunahing aspeto ng buhay, relasyon, trabaho, kalusugan, at personal na pag-unlad, ang araw na ito ay nagbibigay ng malinaw na paalala, huwag matakot magbago at huwag matakot huminto sandali upang tanungin ang sarili, masaya pa ba ako sa kung nasaan ako? Sa larangan ng relasyon, maaaring magkaroon ng malalim na usapan o biglaang pag-unawa sa damdamin ng isang mahal sa buhay.
Sa trabaho, ang iyong kumpiyansa at natural na leadership ay magdadala sa iyo ng respeto at maaaring bagong oportunidad. Sa kalusugan, ugaliin ang pagpapahinga, tamang pagkain, at pagmumuni-muni upang maibalik ang balanse ng katawan at isipan. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay kahel, isang kulay ng lakas ng loob, kagalakan, at muling pagsisimula. Isuot ito o isama sa iyong paligid upang hikayatin ang positibong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 5, at 11, mga numerong nagsasabi ng pagkilos, koneksyon, at bagong simula. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsusulat sa isang journal o paglalakad sa kalikasan. Ang mga ito ay makakatulong upang mailabas ang bigat sa damdamin at magbigay linaw sa kung ano ang iyong tunay na nararamdaman. Mag-ingat din sa mga desisyong ginagawa base sa damdamin lamang. Habang mahalagang pakinggan ang puso, siguraduhin din kinokonsulta mo ang iyong lohika. Ang balanse ng damdamin at pag-iisip ang susi sa tamang hakbang. At sa mga pagkakataong nakakaramdam ka ng pagkalito, huwag mag-atubiling humingi ng tulong o gabay mula sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Ang lakas ay hindi lamang nakikita sa pagharap ng mag-isa, kundi sa pag-alam kung kailan dapat humingi ng suporta. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa iyong laban. Ang universo ay laging nasa iyong tabi, tahimik na nagtutulak sa iyo patungo sa iyong mas mataas na layunin. Bawat hakbang mo ay bahagi ng mas malawak na kwento na iyong sinusulat araw-araw. Ang araw na ito ay isa sa mga pahina ng iyong kwento, pahina ng muling pagtuklas, pagbabalik loob, at pagyakap sa sarili. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaang ang iyong puso ay mapuno ng pasasalamat. Pasalamatan ang iyong sarili sa lakas ng loob na harapin ang katotohanan. Pasalamatan ang mga karanasang nagturo sa iyo kung paano mas magmahal, mas umunawa, at mas tumanggap. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang piliin ang kabutihan, katotohanan, at kaginhawaan ng loob. Kaya Leo, magpatuloy ka sa iyong landas. Huwag matakot magbago, huwag matakot tumingin sa loob. Sa bawat pagbabalik loob sa iyong sarili, mas lalo kang lumalapit sa tunay mong kalayaan. Lumaban hindi dahil kailangan mong patunayan ang iyong halaga, kundi dahil alam mong ikaw ay may kakayahang magpabago ng mundo sa iyong sariling paraan. Ang iyong liwanag ay hindi kailanman kumupas, ito ay naghihintay lang na muli mong yakapin at ilahad sa buong mundo. Sa gabing ito, bago ka matulog, bigyan mo ang iyong sarili ng pahinga na may kapayapaan. Damhin mo ang katahimikan. Damhin mo ang katotohanang ikaw ay sapat, ikaw ay mahalaga, at ikaw ay palaging may bagong simula sa bawat paggising. Sa kinabukasan, dadalhin mo ang liwanag na iyong natuklasan ngayong araw, at magiging gabay ito hindi lamang para sa iyo kundi para rin sa iba. Patuloy kang magsikap, magpakumbaba, at magmahal. Ito ang daan ng isang tunay na Leo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.